Newsline.
Umabot na sa apat na tauhan ng Office for Transportation Security o OTS ang iniimbestigahan hinggil sa insidente ng paglunok ng pera na aabot sa US$300 sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 sa lungsod ng Pasay. Paliwanag ni OTS Administrator Mao Aplasca, ito ang lumabas sa investigasyon dahil apat lamang ang nakitang sangkot sa insidente. Dagdag pa ng opisyal, sumailalim din sa investigasyon ang lahat ng 14 na tauhan sa final security checkpoint, ngunit ang naturang apat na lamang ang mayroong kinalaman sa nasabing pangyayari. Binigyan diin ng ahensya na patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon sa mga nirereklamong tauhan kahit nakaalis na ng bansa ang mga nagreklamong pasahero laban sa empleyado ng OTS. Inaasahan na ilalabas na ngayong linggo ang resulta ng isinagawang investigasyon. Sa ngayon, sinasailalim na ang naturang apat na empleyado ng OTS sa preventive suspension.
Newsline.